Ayun guys, gala kami ngayon sa ano, gala kami sa Chinese Garden.
Uy, iba yata yung daan.
So bumalik talaga ako dito para mag-vlog. So papakita ko yung night view. So ito na yung daan. Bagong daan to eh. Kasi dapat dati gitna eh.
Ba't ganun? Kita ako.
Yan yung kasama ko. <laughs> Gala ngayon. Say hi to my channel, Bhel Mix Vlog.
Shout out!
Shout out, Novita. <laughs> So yun. So ito na. Papakita ko rin yung bagong daan.
O, tapos,
So ito na yung bagong daan ng Chinese Garden.
hindi ka nag-follow up sa overseer?
Dati kasi sa gitna ito. Tapos ano, so nagsara nga siya ng 5 years.
Ano nga sabi sa'yo? Parang hindi mo ako inabutan.
So after 5 years, nagbukas na siya. So nilipat sa gilid.
Ano sabi sa'yo?
Siguro pagsamantala lang ito kasi nga yung gitna ginagawa pa din. At dahil inopen na nila yung Chinese Garden, siguro kaya sila gumawa muna ng pagsamantalang daan na safe naman at kahit maulan, hindi ka mababasa.
Dapat kasi, ang sinabi mo doon, di ba sinabihan na kita na dapat yung doon? Sir, ilang taon po ba ang MSIC bago ka mabigyan ng MSIC?
Dahil yan, kita nyo naman, may bubong talaga siya.
At ilang request ba ang pwede nyo kailangan para ma-issuehan ako ng MSIC? Magawan ako ng MSIC.
So mababa, medyo mababa yung lakarin.
Dapat ginanon mo sila. Puro nga ilang beses na sinabi sa iyo na inuuna yung dinomero, ginaano na yung mga dinomero, di ba?
May mga nakaupo sa gilid.
Umaasa ka na naman kay Russell.
So yan. So Jurong Lake Garden. Or Chinese Garden.
Parang wala rin naman silang silbi, hinihintay lang din na lumabas yung papel mo eh.
Haba pa yan hanggang dulo pa. So, abutin natin hanggang doon. At marami ring nagja-jogging dito.
Di ba?
Tingin ko nag-start na yung ano, light show.
Oo nga. Anong oras na ba? Bilisan natin.
Pero, naabutan pa naman.
Parang may banda.
Light show yan.
Ayan na, oh!
So, ayun na nga guys. Naabutan <laughs> namin yung light show. Nag-start na. Ay! Ay, antay natin yung anong oras na ba? Ay, yung ano, 8:15 siguro. Ayan, tapos na.
First ano yun, baka may kasunod.
Meron pa yan. Kasi 8:15 kami dumating kagabi.
Tower.
Eh, nag-stop na siya. Meron pa yung manonood eh. At tingnan daw natin.
May tao pa sa taas, oh.
Wala.
Ay, alam ko may tao.
So, ayan. Yan yung pinunta namin dito. Pero kakatapos lang ng light show. Siguro first yun.
Meron pa siguro.
Meron pa yan.
O, tapos, dito muna tayo, hintayin natin.
Para all happy.
Yun lang naman ang update nila eh. Kala ko ba inaasikaso na yun, nakaraan pa, bakit ngayon lang? Wala, ay, parang hinihintay lang nila din. Parang hinihintay lang din nila. Alam mo kung nag-request sila sa documents ng mga papel.
Kasi nabutan naman namin yung light show. So, walk na kami. Punta ron, papunta doon. Dami pa din tao.
Ay, dapat walang sound kasi may boses masyado.
Sino? Pwede mo man i-mute yan?
Uy, ano yun? Oh, may nakaano.
Ano? Ah, yung mga demo-demo ano? Dami pa din tao eh. Pagoda Plaza. Coffee shop nga siya. Ganda nga eh. Ayan, ice cream. Ang haba ng pila ng ice cream.
Fruit ano, ice cream?
Oo. May durian. May ano. Lahat.
Maganda rin to kahit araw yung mga ganito.
Oo. Yung mga bulaklak kasi na may bulaklak, sa araw siya maganda.
Oh, anong sabi? Anong sabi ni Mami? Ay, kaya nga dapat kinausap mo na si Christian. Sabi ko sa kanya, sige nga, nandiyan na yung pera, picturean mo nga yung pera. Kaya nga dapat kinausap mo si... Ha? Pinadala na yung 700? Anong sabi mo na ano ni Grace? Ha? Cultural icon.
Tambayan yan eh. Tapos, yung parang ano siya, photo ano siya, pero pwede ka sumilong. Kahit doon, no? Magtambay kayo doon, tapos yan yung view nyo, yung water lily. Maganda siya sa araw kasi makikita mo yung bulaklak ng ano.
Kaya nga, parang shelter, no?
Mm. Siyempre, tingnan mo, umakyat sila doon. Ayan o, tingnan mo. Ayan o. Punta kaya tayo. Akyat tayo.
Hindi ah, lakad lang. Sa malapit lang to sa amin.
Akyat tayo?
Kaya tayo, sige. Tingnan natin kung makikita ang paikot. O, dito lang sa likod.
Ando naman na yung restaurant eh. Ang dami pati kamo CR oh, malinis. CR na naman.
Ang dami.
Nagkalat na yung CR. Dati, ang hirap-hirap CR.
Ah, dinagdagan lang.
Tsaka hindi talaga ganito to kaganda dati.
Pinaganda nila.
Oo. Tara, akyat tayo.
Ano sabi sa'yo? Ano sabi sa'yo nung nag-send?
So, akyat kami dyan.
Anong kay Tita Sip? Kasi sabi ko sa kanya, ipasend mo kay Tita Sip, kagapon pa sa'yo Sabi yun na.
Ayun, tingnan mo yung buwan, oh.
Sabihin mo siya, alam mo na.
Hi. Akyat kami dito sa Twin Pagoda. Pero isa lang yung akyat dito sa kabila. Ayan.
Ang tarik naman ng hagdanan.
Kaya yan?
Pagbaba natin nakakahilo.
Hindi yan.
Tayo muna, oh.
Diyan ka lang? Night view. Tapos may pabuwan pa yan, oh. Sayang, hindi makikita ng mga friendship mo yan. Ganda na.
Maglaro kaya tayo. <laughs> Puputokin, oh, tingnan mo.
Okay.
Ayan, pila na tayo dun sa ano. Sa kebab tayo?
Puntang air pala.
Palamig.
Saan? Kebab. Tayo sa shawarma.
Kebab tayo, kebab.